Calling calling sa mga orchids lover na mga nanays dyan. Yan, eto nakikita niyo po to, aloe vera. Aloe vera po yan na mataba. Tapos gagamitan natin siya ng gunting at saka panaling straw. Yan, gugupitin po natin yan dyan para mahati at siya ay mabuksan. Ganyan po ang laman niya. Yun, oh. Akala mo may gelatin sa loob. Oh. Tapos po ididikit natin to dun sa pinakapuno niya. Para meron siyang baon na palamig. Kasi tag-araw po ngayon. Sobrang mainit. Kaya ididikit natin dito. Yan, dikit natin po dito. Kaso lang madulas. Pero kailangan higpitan po yung hawak para hindi po siya madulas. Ganyan. Para po kahit matindi ang araw. Yan. Meron po tayong bunot. Lalagay natin dito para hindi siya kaagad matuyo yung aloe vera. Usually naman talaga ginagamitan po ng bunot yung orchids. Kaya meron po siyang aloe vera para hindi siya matuyo kaagad. Kasi ang tindi po ng araw ngayon, sobra. Sobrang init. Tapos ibabalot natin siya na nakacover yung aloe vera at saka yung bunot. Ganyan po siya. Madali lang po itong magbulaklak basta naalagaan po. Yan, tatali ko na. Diin, diin, diin para mahigpit. Hindi.
Finish na siya. Nadikit ko na siya. Binasa ko na rin. Kailangan po basang-basa siya. Ayan, ang ganda-ganda niya. Nakakausapin niyo siya. Ayan, ikaw ha, paganda ka. Kasing ganda ng iyong nanay, Char. <laughs> Ayan. Kakausapin po kasi sila para ma-welcome home po sila. Sama ka dyan sa mga bulaklak na yan, oo. One of these days, mamumulaklak ka na. Malay mo, next month. Yun. Lahat po ng orchids ko, bigay lang po. Yung tinanim ko ay galing po ng Cebu. Salamat po sa nagbigay. Happy ka nanays, happy plantitas. Till next!